Onti-onti na ngang naghahanda sina Kim Chiu at Xian Lim sa nalalapit nilang kasal, kaya naman ay inoonti-onti na rin nilang pinapagawa ang magkakailanganin sa kasal gaya na lang ng mga bulaklak na gagamitin, paghahanap ng magandang venue, pagpapadisenyo ng susuotan ng mga abay at syempre ang pagtupad sa dream wedding gown ni Kim Chiu. Ayon pa nga kay Xian Lim ay nais niyang tuparin ang pangarap na wedding ni Kim Chiu dahil nais niyang maranasan ni Kim Chiu ang best wedding para sa kanya, at ayon din kay Xian Lim ay walang kaso sa kanya ang gastusin dahil ang pagpapakasal ay ilang beses lamang sa buhay ng tao kaya nais niyang sulitin ito. Isa ito sa pinakaimportanteng kaganapan sa buhay nila ni Kim Chiu, kaya naman ay nais niyang ibigay ang lahat ng makakaya niya para sa aktres. Nagbigay din ng ilang detalye at munting pasilip sa kanyang wedding gown. Ayon sa kanya ay gusto niya ang disenyong ito dahil bukod sa unique ay masasabi niyang para sa kanya talaga ito ginawa. Sa bawat detalye pa lang ng nasabing wedding gown ng aktres ay mababakas na ang taas ng presyo nito, kung kaya hindi na rin katakatak ang umabot rin ng kalahati hanggang milyon ang presyo nito. Masayang masaya at abang na abang na ang lahat sa magaganap na kasalan nila Kim Chiu at Xian Lim.